Yan yung kubo nila guys. Ang ganda oh. Yan. Doon sa baba. Yan. Hello, hello. Tara. Pasyal muna tayo doon bago tayo uwi. Pasyal tayo pa lang bago tayo agawid guys. Yan. Sulitin natin yung pagpunta natin dito. Quirino, all the way Quirino from Hungduan. Ate ni Jay. Hello, ma'am. Yan. Hello. Ate J Mayor's office nila guys. Ang ganda. Hello, ma'am. Hello. Yan. Hello po. Yan. Yan guys. Dito ako sa munisipyo nila. Tingnan nyo. Mm. Ganda. Ganda, ganda. Yan. Sulitin tayo pa lang tag video-video kay nagpasyar-pasyar guys. Mm. Yan.